Ang mga maglalaro tonight ay ang aking mga peg sa buhay. Ito ang gabi ng Beauty and Brains. At maaari ninyong iuwi itong aking corona. Sa inyo na itong corona ko. So, players, simulan na natin. Let's play Fact or Bluff. For two thousand pesos, ang halaga ng ating mga squares at ipapakita namin ngayon sa ating tinatawag na <laughs> bluff board. Ayan sila. Ang saya, ang tibay, ang dami. Carlene, ikaw ang unang pipili ng square.
Ang saya!
Ako din. Gusto ko rin yan. Ang saya ang pinili niya. Sino naman dito ang masaya kayang tutulong sa'yo?
Dahil katapat ko siya eh. Siyempre.
Oh, thank you, Carlene.
Si Bini Bining Gandanghari.
Bibi, eto ang tanong.
Okay.
Sa wikang Latin, ano ang kahulugan ng salitang disco?
Um, well, ang unang pumasok sa isip ko kasi Latin, coming from the from Latin America. So L, disco, discotheque, di ba? Technology. It should be to learn, I think. Tsaka nag-aral din ako ng Latin, alam mo na. Akala ko magpapari ako eh, <laughs> Diyos. Yan. So to learn.
To learn. Excuse me po, kayo po.
Ah, yes. Ano, ah, uh, to around. To round. Mag-ikot. Pag nasa disco kayo, kailangan nyo mag-ikot.
Ah, ikot lang ng ikot.
Ikot ng ikot. Kaya nga this.
Nakakahilo.
Kaya nga this. This. Bilog. Bilog yan, this. Tsaka ang disco, ang, uh, ang tawag dito, ang dance floor niyan, pabilog.
Dance floor.
May may point.
Bilog yan.
May point.
Di ba?
Siya man ay paikot-ikot din, ano?
Oo.
Exactly.
Round.
Round. Excuse me, pa. Sandali lang.
Para naman, para naman manok.
Sino po, sa, sino po kayo?
Ako po si Binibining Liwanag, ang diwata po ng mga labada, ang diwata po ng mga linen ng ospital. I thank you. <laughs> So, wika Latin, ano ang kahulugan ng salitang disco? Magpapakalayo-layo pa ba tayo? E di, ang ibig sabihin ay to dance.
Nga naman. Lalayo pa ba tayo sa disco? Eh, disco sayawan. Eh, si Bibi nag-aral ng Latin. Sabi niya, to learn.
Pwede.
Oh, is it a fact or a bluff?
It's a fact?
Fact na fact na?
Ikaw, Sabi niya?
Tumitili pa siyang nagsabi ng fact na fact! Naniwala siya sa'yo. Bluffboard, fact nga ba to learn ang ibig sabihin ng disco sa Latin? Is it a fact? Thank you, Bibi. Tama ang sagot mo, Carlene.
You're welcome.
It's a fact. Sa Latin, ang disco ay nangangahulugang to learn. So kung gusto niyong matuto, mag-disco. Ah, ganun pala.